Hi guys, subok tayo ngayon ng pasok ng tunnel guys. Dito tayo sa ano guys, sa Pantukan, Davao de Oro. Subukan namin pumasok dito sa tunnel na to. Uh, medyo ano pala, medyo mababa pala talaga siya guys. Ayan o. Kaya yuko-yuko kami dyan, yan, yuko-yuko. So first time ko pumasok sa ganitong tunnel guys. Kinakabahan talaga ako sobra. Sobra sobrang kaba ko dito, grabe. Ayan, pasok kami, tuloy-tuloy lang lakad namin. Akala ko maiksi lang, ang haba pala nito. Sus, naku. Kinakabahan ako, baka sabi ko, ay naku, mahirap pala pumasok sa mga ganitong trabaho. Akala ko napakadali lang, hirap pala talaga. Ito, ayan, ang ano namin guys. So, yuko-yuko muna kami yan. Pero sa ilalim naman ito guys, okay naman siya eh. Kaya may mga butas din na iba guys eh. Mga ano siya, may mga lihis-lihis na butas. Ayan oh. Ayan oh, may kahoy para for safety. Akala ko mga bato talaga siya, hindi pala siya as in bato talaga. Lupang lupa pala talaga siya. Nakakatakot din pala talaga. Yan oh, lingon-lingon ako. Kasi ako ang nasa huli niyan. Kaya ayan. Alam mo na Narding, ganitong buhay dito sa ano, Davao. Ayan oh. Kaya first time na first time ko talaga, kaya mahirap. Nakakatakot. Ayan oh, may mga butas ito na iba. Sisilip namin. Ayan oh. Flashlight, flashlight lang. Tapos malamig naman siya sa loob guys, kasi may mga tubig siya dito. Tapos yan oh. Tuloy-tuloy lang kami niyan. Kala ko maiksi lang. Yun pala, sobrang haba pala talaga nitong tunnel na to. May mga ano siguro dito talaga. Hindi ko alam ano, ano mga kinukuha nila dito guys. Kasi first time ko lang naman dito guys eh. Ay, hindi naman first time na umakyat sa bundok na to. First time ko lang pumasok sa tunnel. Ganitong butas na sobrang layo na pala namin. Halos seven minutes kami naglalakad. Natatakot na ako. Kasi na ano kami dati dun sa Las Piñas, sa tunnel namin doon, na box culvert lang naman kasi yun. Kaya yun. Sinubukan ko lang din pumasok dito. Malamig sa loob. Inisip ko baka may ahas, kaya ganyan ganun. Parang ano ba, nag-ano yung isip ko, naglalaro. Ano, may mga butas na iba. Kaya tuloy lang kami. Ah, smile, smile mo na rin. Pero kinakabahan na yan. Ayan, ah, tuloy-tuloy pa rin kami. Sinubukan ko patay ng ilaw niyan. Ako, ang dilim. Tapos yung daan guys, yung train-train nila dyan eh, may mga ano sila eh. Para ilabas yung mga ano nila, nakuha ang mga graba, ganun. Medyo hmm, nakakatakot. Tuloy-tuloy lang kami niyan. Ang dami palang mga ano niyan, no? May mga iba-ibang butas ay, no? Ang dami. Tuloy-tuloy lang. Tapos yung lupa, tayo ba't hindi kasi babaw, yan, oh. Oh, yan, ganyan. Yung pala guys, pag mga ganyan, yan daw mga, ano daw nila, yan sinusundan. Kulay dilaw na yan. Yan ang susundan dapat pala. Yan, oh. Kita nyo yun guys. Yan, oh, yan. Yan daw ang mayroon. Kaya yan, tuloy-tuloy. Takot ako. Akala ko lalabas na kami. Akala ko dulo na. Hindi pa pala. Mayroon pa pala ulit. May dugtong pa pala to. Malayo pa pala talaga.
Yan ang mga poste. May poste naman siya pero malalayo. Hindi asin yung dugtong-dugtong na poste. Kaya medyo ano talaga, medyo nakakakaba. Siyempre first time ko lang naman pumasok sa ganito eh. Napilitan lang naman ako eh. Yan daw meron. Yan, meron daw yan. May mga kumpera daw yan. Yan, tuloy-tuloy lang kami. Layo na namin. Kinakabahan na talaga ako. Ito guys, oh, yan ang ginagawa na dito guys. Ang sisipag ng mga tao dito. Isipin nyo, araw-araw sila napasok dyan. Nagtitiktik sila ng mga ano, titiktik sila ng mga bato. Galing nila dito eh. Oh. Ako, di ko kakayanin tong buhay na ganito. Kasi hindi naman ako sanay ng ganito eh. Sila, grabe, sanay na sanay sila. Walang mga takot. Mga, mga, ba, mga ano mga to, mga medyo bata pa, mas matanda pa talaga ako sa kanila. Siguro mga edad nila, mga thirty, ganun. Ang gagaling na nila maghanap. Gagaling nila mag, ano, mag pasok-pasok ng mga butas na ganito. Kala ko isang butas lang to. Kala ko isang diretsuhan lang, di pala. You know, mo dilim yan, no. Nakatakot ako yan, no. Iniisip ko yan, lalabas na ako eh. May dumating pala dyan, kaya may ilaw. May dumating na isang ano, tao, kaya ayun, okay lang naman. Pero ako yan, yung dibdib ko, dug, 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 ganun, ganun na, grabe, takot ko. You know, ang layo pati guys. Hindi kita nyo yung video ko na nagmotor kami. Ito yun, ano namin dito. May nag-vlog na nito dito eh. Si ano, pangalan yun, taga Samar. Binlog niya. Pero hindi siya kasi nakapasok sa butas na ganito kalalim. Si maiksi lang yung napasok niya eh. Si mga sarado na. Yung ngayon ako, nakapasok ako. Nakakatakot pala talaga. Pero yung mga trabahador dito, sisi lang sa kanila. Ayan guys, yung tingin ko yan guys, parang pinakadulo na yun dyan guys eh. Pinakadulo na yun ng ano, parang ito natin yung ano namin dito. Dead end. Yun oh, yun, yun, yun. Dead end na yun doon. Kaya yan. Dito lang muna kami kasi mag-ano sila, magtitik-tik sila eh. Magbabarena ata, barena o ano, tik-tik. Na ano nila eh. Akala ko yan gamitin hingahan, natatakot ako. Ayan, tuloy-tuloy lang. Kasama dyan. Ay, magano rin talaga. Sarap din pala mag ano, pasok pa mag ano, magti-trail, trail, trail dito na ganyan-ganyan. Tapos yan, oh. Ayan na sinarding nyo, oh. Tsura pa lang, kinakabahan na. Agay, yan na. Ano na yan, Narding? Mm, may paganyan-ganyan ka pa, pero yung tsura, kabado na. Isipin nyo guys, nasa ilalim na kami, may mga lamok pa dyan. Ay, nako, sabi ko, ang daming lamok dito. Nasa ilalim na tayo, may marami pa rin lamok. Ay guys, mamaya, mamaya, mamaya yan guys, lalabas na kami yan kasi wala eh. Parang uh, ano na eh. Kinakabahan na rin talaga eh. Di ba, Narding? Ayun na guys, so magano na kami dyan. Ready na kami pa ano yan, palabas. Ay, medyo tatambay pa kami dyan. Uupo pa nga sila dyan eh.
Upo pa yung mga boss ko dito. Upo pa yun dyan. Oh, nakaupo pa yun sila dyan. Oh. Mag-aantay pa kami. Kasi titingnan nila kung ano. May samples ang kukunin pa eh. Kaya yan, antay ko muna. Antay-antay muna. Akala na nagpa-flashlight lang ako. Hindi na alam. Yan na. Pero na kinakabahan na si Narding kasi sobrang layo na. Isipin mo, kulang-kulang seven minutes ka maglalakad papasok. Medyo malayo na talaga yon, di ba? Kayo, subukan nyo pumasok sa ganito. Sobrang lamig. Kala ko, ako, basta, iba yung nararamdaman ko kanina doon sa taas. Tapos nakakatakot pa yung kalsada na pupunta namin. Ay, yan lang guys. So ito guys, babalik na kami guys ha. Babay muna ako. Sa sunod na ulit, baka makaakyat ulit ako doon sa taas. See you again. Mas marami pa tayong makikita na kakaiba. Ito, dito lang muna ako guys. Bye-bye muna. Kaya ito si Narding.